At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Hi, good morning po and welcome po sa ating araw-araw na pagpapala sa ating Panginoon. Talaga naman, pinagpala na tayo sa umpisa pa lang ng araw, kaya manalangin muna po tayo para naman maselyuhan natin agad ang ating pagtanggap sa Panginoon. Join me in this prayer. Let's pray together. Father, in the name of Jesus, maraming salamat po, Panginoon, sa bagong umaga na ito, bagong grasya, bagong pabor, bagong lakas, Panginoon, at mga bagong pagpapala ang inilaan mo. Kaya naman, Lord, abang na abang na kami, salong-salo na kami sa araw na ito, Panginoon. At anumang araw na, anumang oras ng araw na ito namin ito mapapanood, Lord, salamat po na hindi napapaso, hindi na-expire ang mga blessings mo sa amin, Panginoon. And we're just so grateful and thankful na kami, mga anak mo, mahal na mahal mo kami. Ang tulong ay mula sa iyo, Panginoon. Lord, we thank you, we bless you. In Jesus' name, Amen. Praise the Lord. So, salamat po sa inyong patuloy na pakikinig sa ating araw-araw na pagpapala. At dahil po tayo ay faithful sa ating pakikinig, talagang faithful din ang Panginoon to download upon us every single day ang mga blessing po na talagang nakalatag na, nakalinya na, naka-store na. May pangalan mo na nga eh. Ang kailangan lang natin gawin is to claim it every day. Salamat sa Panginoon. Kaya po sa ang title ng aking exhortation ngayon is Tuloy or Tigil. Kasi nasa sayo kung gusto mong tuloy-tuloy, o tama na, tigil na natin ang pagtanggap ng ating mga pagpapala sa ating Panginoon, lalo na sa taon ng tagumpay. You know, habang tayo po ay lumalapit dun sa ending ng taon na to, kasi bare months na eh. At ang bilis-bilis po talaga ng inog ng mundo, tama po ba? Marami po tayong mga naranasan itong mga nakaraang linggo ng mga ulan, baha, yan, ako mga inconveniences po sa atin. Idagdag na natin dyan yung mga kabi-kabila pa nating mga challenges, no, habang tayo ay papunta dun sa ating finish line for this year of victory. No? So, habang papalapit po tayo sa ating last leg, last lap, or last of the race, no, ng, ng taon na to, syempre, no, yung ating exhaustion, ramdam na, you know, yung naibuga na natin yung ating mga naibugang mga lakas, no, nag-exert na tayo to extend ourselves, no, na makarating po tayo dun sa ating finish line, na maabot natin yung katapusan ng taon na to, na talagang, you know, winawagayway po natin yung ating uh, banner of victory sa ating Panginoon. Ngunit sa ating pong uh, pag, uh, you know, pag paglakad or paghakbang araw-araw, no, sa, sa taon na ito na napakaraming mga challenges, no. Marami na po sa atin, you know, probably our hearts are being weighed down. You know, yung ramdam mo na yung bigat, ramdam mo na yung pagod, no? Ramdam mo na yung, uh, yung mga, mga insurmountable na mga situations na parang nag, nag, nagdaan na yung marami-raming buwan ng taon na ito and parang nagre-remain pa rin, nananatili pa rin. Or, you know, kailangan pa rin solusyonan or problema pa rin, o kaya man ay hindi pa rin nami-meet or hindi mo pa rin natatanggap. So, ramdam na natin yan. Pero ang napakaganda sa mga hamon na ito, again, yung tanong, ay tutuloy mo pa ba o titigil ka na? Kaya ang ganda po ng scripture natin this morning, yung First Timothy chapter six, verse eleven to fourteen in the New King James Version. Ang sabi po dito, "But you, O man of God, flee these things and pursue righteousness, godliness, faith, love, patience, gentleness. Fight the good fight of faith. Lay hold on eternal life, to which you were also called and have confessed the good confession in the presence of many witnesses. I urge you in the sight of God, who gives life to all things, and before Jesus Christ, who witnessed the good confession before Pontius Pilate, that you keep this commandment without spot, blameless, until the Lord Jesus Christ's appearing." Sa Tagalog, para mas ma-appreciate po natin. Ngunit ikaw, ang ganda ng opening ng scripture, ano? But you, sa Tagalog, ngunit ikaw, ikaw nga, oo ikaw, at ako, ngunit ikaw, o tao ng Diyos, layuan mo ang mga bagay na ito at sumunod ka sa katwiran, sa pagiging makadiyos, pananampalataya, sa pag-ibig, sa pagtitiis at sa kaamuan. Makipaglaban ka sa mabuting pakikipaglaban ng pananampalataya. Panghawakan mo ang buhay na walang hanggan na dito'y tinawag ka at ipahayag mo ang mabuting pagpapahayag sa harap na, sa harapan ng maraming mga saksi sa paraan ng Diyos na nagbibigay ng buhay sa lahat ng mga bagay at uh, ni Kristo Jesus na nagpapatotoo ng mabuting pagpapahayag sa harapan ni Poncio Pilato. Itina, inaatasan kita na ingatan mong walang dungis at walang kapintasan ng utos hanggang sa pagpapakita ng ating Panginoong Hesu Kristo. Yung sa haba po ng scripture na ito, yung gusto kong i-emphasize dito, yung, you know, we fight the good fight of faith, no? Na ipaglaban po natin. Tama, manglaban po tayo at gawin nating sandata na ipanglalaban din natin ang ating pananampalataya sa remaining months of this year, no? Kasi it would be easier for, for us na, you know, ma-move tayo ng mga situation na ito kasi ito talaga yung nakikita ng ating mga senses. Ito yung nararamdaman natin. Ito talaga yung pinapaabot sa atin, no, ng ating mga nakikita, naririnig, yung mga dumarating sa atin.
Pero you know, may laban po talaga ang ating pananampalataya. May laban talaga tayo na magtagumpay. Kaya naman, tuloy ka pa ba? O tigil na? Eh, nasa iyo naman yan. You know, if you fight the good fight of faith, no, kailangan talaga na panghawakan mo. Huwag kang bibitaw, huwag kang bibigay sa kahit na anong mga sitwasyon mo. Gaano man ito kahirap o papahirap at papahirap pa sa mga susunod na araw o panahon. Tandaan mo, may sa dulo nito, andun na nag-aabang ang ating tagumpay. Kaya nga ang taon na to has been prophesied with us as the year of our victory. Meron ba namang tagumpay na wala ka namang laban? Meron ba namang malaking tagumpay sa maliit na laban? Siyempre, malaking tagumpay kasi malaki ang laban. You know, masisavor po natin, ma-enjoy natin talaga yung katapatan ng ating Panginoon sa mga challenges natin, lalo na sa malalaki, no? Lalo na sa talagang mga medyo mahihirap, no? At kaya, you know, we be of good cheer na pag nakikita natin yung mga sitwasyon natin, huwag tayong mawawalan ng loob. Laban lang, di ba? Hashtag laban lang. Kapit, <laughs> mga kapatid. No, kasi malapit na yung dulo ng taon na to at nandun na sa dulo na ito yung pinrophesy sa atin na victory for this year twenty twenty-three. So ano man yung dinadanas mo ngayon, whether in the area of your finances, laban lang. May tulong na nagmumula sa ating Panginoon. Fight the good fight of faith in the area of your finances. Na pag nakikita mo na ginigipit ka sa area ng pananalapi, laban, kapatid, no? Pag ginigipit ka in the area of your health, no, sa iyong kalusugan, na habang ikaw naman ay nagsisikap na, you know, mapaayos ka, nako, saka naman darating yung mga ubo dyan, sipon, mga lagnat, o mga trangkaso, o mas malalala pang mga sakit. Naku, labanan mo. Labanan mo sa pamamagitan ng iyong pananampalataya. By the stripes of Jesus, we are healed in Jesus' name. Pag naman tayo ay, you know, nagsisikip in the area of our provision, yung may mga pangangailangan tayo na talagang parang ang hirap hanapin. <laughs> Na may mga pangangailangan tayo na parang hindi na natin mapunuan. May mga pangangailangan tayong nananatiling pangangailangan ever. <laughs> Di po ba? May mga ganun eh, na parang hindi nauubos, parang hindi natatapos tustusan ang pangangailangan natin. Again, laban lang. Tuloy-tuloy lang, huwag ka titigil. May tulong na mula sa ating Panginoon. In fact, bukas po ang langit para sa mga anak ng Diyos. Kung ating panghahawakan yung pananampalataya natin, hindi tayo matitinag, hindi tayo tatalikod, huwag tayong kabahan, huwag tayong nerbyusin, huwag natin talikuran, no, yung magu- maganda at mabuting sinasabi ng Panginoon para sa atin sa taon na ito. Hindi ko po sinasabi na You know, pag merong mga bagay na hindi maayos sa ating paligid, eh parang, you know, hindi ka nakasama o hindi ka kasama dun sa mga tinuring o kinonsider na magtagumpay sa taon na to. Hindi po. For as long as you believe in Christ, for as long as you receive Him as your Lord and Savior, kasama ka sa parada ng mga mananagumpay sa ating Panginoon. This year of victory is for you and it is for me. Kaya lang may mga pagsubok. Kaya nga, lumaban ka. Fight the good fight of faith. Ipaglaban mo. Tama, manglaban ka at gawin mong panglaban ang pananampalataya mo sa araw-araw na kakaharapin mo, starting this day and onwards hanggang sa dulo ng twenty twenty-three. Kaya naman, kung solido, kung buo ang pananampalataya mo, mag-rejoice ka na. Kasi alam na alam mo na ang mga bagay na hinihingi mo sa ating Panginoon ay mapapasayo nga. Be it done to you according to your faith. Hallelujah. So ngayong umagang ito, mananalangin tayo. Lord, na sa ating, you know, araw-araw nakakaharapin yung pananampalataya natin, lalong maging solid, lalong mas maging matibay, malalim, malawak, you know, para hindi maging limited ang mga blessing na pwede nating matamo or matanggap sa ating Panginoon. So let's pray together. Father, in the name of Jesus, we are registering our faith this morning and we are fighting a good fight of faith. Pinanglalaban at ipinaglalaban namin yung pananampalataya namin na taon namin ito. This is our year, Lord. This is indeed our year of victory. At hindi kami magpapatalo. Hindi namin, Panginoon, Lord, tatantanan ang mga sitwasyon namin at hindi kami magbaback out, Lord, sa pananampalataya namin. Dahil alam namin, victory is at hand. Nasa kamay na namin yan. At yung mga inaabangan namin, nandiyan na ayon sa aming pananampalataya. So Lord, maraming salamat po. We are receiving by faith, Lord, lahat ng mga hinihingi namin sa araw na ito at lahat ng mga inaasahan namin sa iyo ayon sa iyong salita. Lord, we thank you and we register answered prayers this morning. We thank you, we bless you. In the name of Jesus, we pray that we declare. In Jesus' name, Amen, Amen. So God bless you po, and I will see you soon. Bye!
Naranasan.